Ilang guhit na lamang at sasampa na sa ikalawang alarma ang antas ng tubig sa ilog ng Marikina. Umabot ito sa 15.7 meters mula pa kaninang alas 7 ng umaga, malapit na sa 16 na metro o ang deklarasyon ng second alarm. Bunsod ng mga magdamagang ulan dulot ng hanging habagat, mabilis na umakyat sa first alarm ang level ng Marikina River dakong 5:35 ng umaga. Pero mula nang sumalta ito sa 15 meters, hudyat ng anunsyo ng lokal na pamahalaan para sa posibleng paglikas, may kabagalan na ang pag-angat nito. Oras namang umabot sa second alarm, tutunog ulit ang sirena, hudyat naman ng panibagong anunsyo ng LGU para sa mga residente nito sa critical areas na magsilikas. Partikular na abisuhang lumikas sa second alarm ay yung mga barangay ng Tumana at Nangka. Magiging mandatory lamang o puwersahan ang evacuation sa iba pang mga residenteng malapit sa ilog kapag nagpatuloy ang ulan at umabot ito sa 18 meters o third alarm. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.